Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power in the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas 12 na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Brigada News Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, ang DepEd nilinaw na wala na sa kanilang tanggapan ng lahat ng mga iniugnay sa overpriced laptops. Kagawaran tiniyak ang kahandaang makipagtulungan sa Ombudsman.
Pagsisid sa Taal Lake, ipinagpatuloy ngayong araw ng PCG.
Samantala, alias Totoy, mga kabrigada, hindi pa matiyak kung sa bahagi nga ba ng Taal Lake natagpuan ang mga sakong mismong itinapon ang mga labi ng missing sabungeros.
Palasyo, kibit balikat lang sa panukalang house arrest para kay dating Pangulong Duterte.
Samantala, mga biktima ng EJK naman ipinapanalanging lumakas pa ang dating Pangulong Duterte para makaharap sa trial.
At pag-transfer ng rehistro hindi kasama sa mangyayaring voter registration sa susunod na buwan.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ng Sabado, Kabrigada, July 12, 2025, ika-9 na anibersaryo ng pagkapanalo ng Pilipinas sa arbitral ruling sa West Philippine Sea. Kami po ang inyong mga tagapagbalita, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Abner Francisco.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Kabrigada, patuloy siyang maninindigan ang Philippine Coast Guard sa laban para ipagtanggol ang karapatan ng Pilipinas sa West Philippine Sea sa kabila ng patuloy na panghaharas ng China. Ito'y kasunod ng lumalawak na suporta ng iba't ibang bansa sa paninindigan ng Pilipinas sa WPS. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay Philippine Coast Guard spokesperson Commodore Jay. Tarriela, ipinaliwanag nito na mananatiling matibay ang bisa ng 2016 arbitral ruling. Ibig sabihin niyan, mga kabrigada, itinuturing nila itong mahalagang tagumpay na dapat igiit at ipaglaban. Maalalang ginugunita ngayong araw ng ika-9 na anibersaryo ng nasabing arbitral victory.
I think even if China remains to be aggressive and conducting dangerous maneuver at mga harassment na ganyan, I think the biggest impact na masasabi natin ng arbitral award is that more countries, no, are supporting our fight and recognizing the decision of the arbitral ruling.
Yan ang tinig, mga kabrigada, ni Philippine Coast Guard spokesperson Commodore Jay. Tarriela.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Sa kaugnay pa rin na balita, mga kabrigada, ang AFP muling nanindigan sa pagtatanggol ng soberanya na sa West Philippine Sea sa ika-9 na anibersaryo ng arbitral ruling. Brigada Cat Austria, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Muling iginiit ng Armed Forces of the Philippines ang kanilang paninindigan sa pagtatanggol ng soberanya ng bansa sa West Philippine Sea. Kasabay ito ng paggunita ng ika-9 na anibersaryo ng 2016 arbitral ruling ng Permanent Court of Arbitration. Ayon sa AFP, ang naturang desisyon ng Permanent Court of Arbitration ay hindi lamang tagumpay ng bansa sa larangan ng batas kundi malinaw na patunay ng kahalagahan ng paggalang sa international law at kapayapaan sa rehiyon. Binigyang diin din ng AFP ang kanilang tuloy-tuloy na maritime at aerial patrols at pagpapalakas ng maritime domain awareness upang mapanatili ang seguridad at maprotektahan ang kabuhayan ng mga mangingisdang Pilipino. Hinimok din ng AFP ang lahat na magkaisa sa pagtatanggol sa ating karapatang pinaghirapan at minana at nararapat lamang na patuloy na pangalagaan para sa susunod na henerasyon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala, mga kabrigada, ang Philippine Coast Guard pa rin ipinagpatuloy ang search and retrieval operation dyan sa Taal Lake. Samantala, kabuhayan ng mga mangingisda apektado na raw. Balita mula sa Brigada News FM Batangas. Brigada Cesar Roma, ibrigada mo!
Brigada.
Sa kabila ng pabago-bagong lagay ng panahon dito sa bayan ng Laurel, Batangas, ay patuloy pa rin ang mga technical divers mula sa Philippine Coast Guard sa pagsasagawa ng search and retrieval operation. Ito na ang ikatlong araw ng isinasagawang paghahanap ng mga kawani ng PCG sa mga nawawalang sabongero na di umano'y itinapon sa lawa ng Taal. Kanina bandang alas 8 nga ng umaga nang simula ng mga divers ang paghahanap na tumagal na ng higit 3 oras. Samantala, tinukoy naman ang kasalukuyang mayor ng bayan ng Laurel na si Lyndon Bruce na apektado na ang kabuhayan ng mga mangingisda sa lugar.
Base sa report ng ating Fishport Office ay before nagkakaroon tayo ng 10 na bangka pumapalaot. Ngayon, dalawa na lang kada araw. Kada araw.
In the heart of changing lives, ako si Brigada ZHESSANIE TAROMA ng 104.7 Brigada News FM Batangas, the Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Ito naman si alias Totoy, mga kabrigada, di raw tiyak kung saang bahagi ng Taal Lake itinapon ang mga labi ng missing sabongeros. Brigada JIGO Custodio, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Walang ideya ang whistleblower na si Julie Patidongan kung saang bahagi mismo ng lawa ng Taal itinapon ang mga labi ng missing sabungeros. Sa isang interview kay Patidongan, hindi raw siya nakausap ng mga otoridad bago pumalaot sa lawa kung saan isinasagawa ang search and retrieval operations. Pero ayon kay Patidongan, baka may naimbestigahan ng mga otoridad na iba pang mga tao na nagturo kung saan mismo ang mga labi ng mga sabungero. Una nang sinabi ni Justice Spokesperson Asec Mico Clavano na ang mga impormasyon ay hindi lamang nagmula kay Patidongan, kundi mula rin sa iba pang credible informants. Hindi naman masabi ni Patidongan kung ilan ang eksaktong bilang ng mga labi dahil sa dami, pero base raw sa mga videong pinadala sa kanya ay sigurado siya na may mga itinapon sa lawa. Isa umanong aktibong pulis na kasama ngayon sa iniimbestigahan ang may-ari ng palaisdaan kung saan umano dinadala at itinatapon ang mga sabungeros. Sinabi pa ng whistleblower na mga pulis umano at ilang sibilyan na kanilang kasama sa grupo ang nagdadala sa area. Nitong Huwebes, isang puting sako na naglalaman umano ng sunog na buto ng tao ang narecover, habang dalawa namang sako ang narecover nitong Biyernes sa lakebed ng Taal. In the heart of changing lives, ako si Brigada JIGO Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Ilan pang mga balita mga kabrigada, WPS Bloc sa Kamara ikinalugod ang pagpapasilip ng DILG sa Sister City Partnership sa China. Brigada Haji Camino, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Itinuturing na welcome development ng West Philippine Sea Bloc ng Kamara ang utos ng Department of the Interior and Local Government na magsagawa ng inventory sa Sister City Agreement sa China. Kasunod ito ng inihain ng WPS Bloc na House Resolution No. 39 na humihimok sa DILG na silipin ang Sister City Agreements na pinasok ng ilang local government unit sa China. Ayon kay Mamamayang Liberal Party List Representative Leila de Lima, ipinagpapasalamat nila ang mabilis na pagkilos ng ahensya. Mahalaga aniya ang sovereign audit upang masiguro na walang kasunduan ang mga lokal na pamahalaan na makakakompromiso sa pambansang seguridad at interes. Binigyang diin nito na kailangan protektahan ang mga patakaran, institusyon at pambansang pagkakakilanlan mula sa pagkontrol o manipulasyon ng mga dayuhan. Ito'y sa gitna ng patuloy na pagbabanta, harassment at malisyosong naratibo at propaganda ng China para siraan ang tagumpay ng Pilipinas sa WPS. Dagdag pa ng kongresista, kailangan patuloy na magmatyag, manindigan at lumaban para sa teritoryo, soberanya at pambansang dangal. Nakasaad sa resolusyon ng WPS Bloc na mayroong 16 na sister city partnerships sa pagitan ng mga lokal na pamahalaan at ng China, samantalang ayon sa League of Cities of the Philippines, mayroong 29 na Philippine LGU Chinese City partnerships. In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Sa iba pang balita mga kabrigada, bukas ang Department of Education na makipagtulungan sa Office of the Ombudsman. Kaugnay ito mga kabrigada ng mga kasong isinampa laban sa ilang dating opisyal ng ahensya. Ito ay ukol sa umano'y irregularidad sa pagbili ng mga laptops para sa mga guro noong 2020. Kung maalala mga kabrigada, kabilang sa mga kinasuhan sina dating Education Secretary Leonor Briones at dating PS-DBM Chief Christopher Lao. Batay sa resolusyon ng Ombudsman, may pananagutan ng mga naturang opisyal sa procurement ng 2.4 billion pesos na halaga ng laptop na tinukoy ng Commission on Audit bilang overpriced at luma na. Ayon sa DepEd, wala nang kaugnayan sa kasalukuyang pamunuan ang mga nasasangkot. Dahil dito mga kabrigada, tiniyak ng ahensya ang buong suporta sa investigasyon at handang magsumite ng mga dokumento para sa mabilis at patas na proseso.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, hinimok naman ni UP Journalism Department at Communications Professor Danilo Arao ang mga influencer at mga content creators na huwag gamitin ang kanilang kasikatan sa pag-endorso ng online gambling. Ito ay sa kabila ng patuloy na pagtaas ng bilang ng mga Pilipinong nalululong sa isugal, partikular na ang mga kabataan. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay Arao, sabihin nitong hindi sapat ang sinasabing responsible gaming sa isang lipunan na gutom at kulang ang oportunidad.
Tapos ganun din yung ano eh, yung konsepto mismo ng responsible gaming. Is there really such a thing as responsible gaming na yung mga tao talagang napipilitang kumapit sa patalim?
Mga kabrigada, dapat magkaroon ng moral responsibility ang mga content creators maging ang mga influencers. At dahil dito nanawagan siya sa pamahalaan na ituon ang solusyon sa edukasyon, trabaho at media literacy imbes na umasa sa simpleng censorship. Alalang ipinag-utos na ng PAGCOR ang pagbaklas sa mga billboards ng online sugal habang pinabura na rin ng CICC ang mga online promotions ng mga influencers.
Brigada Balita Nationwide.
Ang palasyo naman mga kabrigada, kibit balikat lang sa panukalang house arrest para kay dating Pangulong Duterte. Mula sa Malacanang, Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Matabang ang reaksyon ng palasyo sa inihaing resolusyon ni Senator Alan Peter Cayetano na humihimok sa pamahalaan na makipag-ugnayan sa International Criminal Court para sa pansamantalang paglaya ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Layo ng resolusyon na maipaabot sa ICC ang hiling na house arrest para kay Duterte sa Philippine Embassy sa The Hague, Netherlands habang nakabinbin ang kasong crimes against humanity laban sa kanya. Sa press briefing sa Malacanang, tanging noted lang ang naging tugon ni Palace Press Officer Claire Castro sa panukala at tumanggi nang magbigay ng karagdagang detalye kung pag-aaralan ito o susuportahan ng administrasyon. Binigyang diin ng palasyo ang naunang pahayag ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na mariing tumututol sa hiling ng kampo ni Duterte para sa urgent interim release. Anya, hindi na kailangan pang ilipat si Duterte sa ibang lugar dahil mas mainam umano ang access nito sa healthcare sa the Netherlands kung kalusugan din lang ang dahilan ng kahilingan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, biktima naman ng mga EJK, ipinapanalangin lumakas pa si dating Pangulong Rodrigo Duterte para makaharap sa trial. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pinapanalangin ng grupo ng mga biktima ng extrajudicial killings sa patuloy na lumakas ang kalusugan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ito ay upang makadalo si Duterte sa darating na hearing sa International Criminal Court ngayong Setyembre. Sa panayam ng Brigada News sa Manila kay Rise Up for Life and for Rights spokesperson Rubilin Litao, iginiit itong hindi katanggap-tanggap kung sakaling ang panukalang house arrest ay mapagbibigyan.
Ito po ay nakakabahalang panukala ng mga senador kasi ito po ay naglalagay sa seguridad din po ng mga pamilya ng biktima, lalo na yung nagpahayag ng kanilang pagsang-ayon sa ginawa ng International Criminal Court.
Ayon pa kay Litao, maaari kasi itong magpahina sa pananagutan ni Digong sa kanyang mga kaso tulad na lamang ng crimes against humanity. Kaya panawagan ng grupo sa publiko na maghintay ng patas at maayos sa proseso mula sa ICC at panalangin na maging malakas si Duterte upang harapin ang kaso.
Yun nga, panalangin po namin na lumakas pa siya at harapin po itong crimes against humanity na naisampa po sa kanya.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Katrina Honson ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Isang senadora naman, mga kabrigada, umaasang hindi lang tungkol sa progreso ng bansa ang tatalakayin ng Pangulo sa SONA. Mula sa Senado, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Umaasa si Senadora Loren Legarda na hindi lang basta ang nangyayaring pag-unlad sa Pilipinas ang tatalakay ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kanyang State of the Nation Address. Ayon kay Legarda, sana raw maging ang ilan sa mga panukalang batas na inihain niya dito nga sa Senado ay mapag-uusapan din, katulad ng kanyang Blue Economy Act. Ang panukalang batas na ito ay naglalayong paunlarin at pangalagaan ang mga yaman dagat ng Pilipinas sa paraang sustainable ito upang mapabuti ang kabuhayan, seguridad sa pagkain at maging kalikasan. Samantala, maliban pa rito, umaasa siya na mapag-uusapan din ang iba pang reforma para mapabuti ang buhay ng bawat mamamayang Pilipino. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ang pag-transfer naman ng rehistro hindi kasama sa mangyayaring voter registration sa susunod na buwan. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagbigay ng paglilinaw ang Commission on Elections hinggil sa mga saklaw na registrations sa August 1 to 10 para sa Barangay and Sangguniang Kabataan Elections o BSKE. Ayon kay COMELEC Chairperson George Garcia, ang voter registration sa susunod na buwan ay para lang sa mga first-time voters at sa mga botante na na-deactivate. Hindi umano kasama rito ang mga magpapalipat ng rehistro. Paliwanag nito, sa loob ng maikling panahon kasi, maaaring hindi makaabot sa Election Registration Board o ERB hearings ang mga nais magpalipat ng rehistro. Dahil dyan ay posibleng hindi maaprubahan ang kanilang aplikasyon. Samantala, nanindigan si Garcia na 1 milyon ang inaasahan nilang bilang ng mga botanteng magpaparehistro sa loob ng ibinigay nilang panahon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Rapido. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga trending na balita ang kinalap ng Brigada News FM Philippines sa katuwang ang Maxan Capsule at Mom's Lovey S1 Capsule.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Abner Francisco.
Maraming salamat sa inyong pakikinig at happy weekend! Mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing.